Oo, bukas na nga ulit itong libreng pasyalan dito sa Baras Rizal, ang Kasarinlan Park. Nagsarado kasi siya since November nung nagkaroon ng matinding baha dyan sa lugar na yan. Ngayon nga ay unti-unti na siyang nakakabangon kaya nagbubukas na siyang muli sa publiko. Isa nga yan sa paborito naming tambahin dahil napakaganda dito. Malinis at maaliwalas ang lugar na to. Maraming nagpipiknik dyan, nagjo-jogging at nagbabanding-banding. Maluwag din yung parking nila sa labas kung meron man kayong dalang sasakyan o motor.
At ang maganda dyan, libre pa at may mag-a-assist pa sa'yo.
Tapos libre pa yung C R, pwede kayo tumae dito. Joke lang, hihi lang. Pag ikaw tumae ka dyan, lagot ka sa akin.
Pwede rin kayong magdala ng pagkain or pwede kayong bumili sa labas kasi merong mga nagtitinda doon. No pets allowed nga mga mima at bawal din uminom dito ha. Bawal magkalat. Yung iba nga nagdadala pa talaga ng tent.
Yung
Campsite ang pet. Buti na lang talaga nahanap namin tong lugar na to kasi matagal na kami naghahanap ng ganitong park pero wala sa Binangonan.
Peg.
Binangonan, galaw-galaw, ano na. At syempre, saan pa ba mag-e-enjoy yung anak nyo? Syempre, dito sa pa-playground. Ito nga pala yung C R nila dun sa loob. Pero minsan kasi close yan. May C R din naman sa labas at maayos din naman. O, dyan mo dalhin ngayon yung jowa mo at mag-view kayo ng sunset. Tulad ditong dalawa, oh, di ba hinahabol nila yung sunset kaya talaga namang naghihilahan sila.
Bukas na sila ng five A M hanggang ten P M ng gabi. Akala namin walang masyadong tao pag weekdays. Yung pala, meron din. Pero mas maraming tao pag weekend. Pangganda talaga sa Baras. Ang sarap mong balik-balikan!